Ayan po, mga grupo to ng taga Pinagbuhatan, Pasig.
Hintay lang, hintay lang namin yung musiko namin.
Ah, pero parating na daw.
Nasa, nasa na sa, ano eh, nasa Paris daw, naglalakad na sila papunta rito.
Ah, medyo malayo-layo rin yan.
Malayo ba ba yan?
Ah, dalawang barangay. <laughs> Pero yun din yung dadaanan natin mamaya. Si Father Topi, nandyan na rin po. Ano pa pangalan ng pare natin kasama?
Father Felix.
Sa Pinagbuhatan.
Father Felix. Oh, Father Felix Gutierrez.
Father Felix Gutierrez po, yung pinakita ko kaninang pare na kasama rin po natin sa Pinagbuhatan din po siya sa San Sebastian Parish. Mm. Parish na rin po ang Pinagbuhatan eh. Madalas ako lagi dyan. Kaibigan ko si Reynaldo Cruz. Yung laging patay na. Yung lagi sa mga bulaklak sa mga okasyon. Nandun kami nung patay, nung namatay siya. So, kung buhay siya, nandito yun siya. Kasi lagi rin sa Wawa si Reynaldo Cruz.
Kasi si Sebastian.
Mm. Saka pag may mga event kami, piyesta, kinukuha ko rin siyang judge, isa sa judges, saka sa mga event namin. Tinutulungan niya ako dito. Kasi hawak, kagawad ako, hawak ko kasi tourism, cultural, religious. Sayang, wala na. More than a year na. February eleven siya namatay.
Sipag pa naman yun.
Oo, sayang. Kaya lang, kaya lang, biglang.
Bigla eh. Medyo napasobra siya ng ano eh.
<laughs> Napagod lahat. Kaya ayaw tumigil sa matatamis. Starbucks. Sabi ko, tigilan, ayaw talaga.
Kaya yung mga, mga taba ng baboy, palagi, palagi kang pinagsasabihan ko yun eh.
Ah, tapos, sa sobrang sipag, madaling araw na, tulog pa rin. Eh, ganun, yun yung nangyari sa kanya, madaling araw. Ako, napagchismisan pa ang dami. Kaibigan ko naman niya. May inaantay lang po tayo. Dumating na rin po si Father uh, Topi ng Saint Anne. Dumating, andito na rin si Father Felix Gutierrez ng Pinagbuhatan Parish. Inaantay lang po daw yung musiko ng Pinagbuhatan, pero malapit na po daw. Uh, galing simbahan po sila. At ihanda na rin yung San Sebastian ng Pinagbuhatan para sa prosesyon. Hindi po kasama yung sa, San Sebastian ng Wawa kasi ang usapan po San Sebastian ng ano, Pinagbuhatan ng kasama.
Pagbabasbas sa mga peregrino sa kanilang pag-uwi. Pagbabasbas sa mga peregrino bago umuwi, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ang Diyos sa ating lakas at Kasulatan naway sumainyong lahat.
At sumaiyo.
Sa ating pag-alis sa ating daan ng ating gaganapin sa hapon ito ay isang banal na gawain.
Papasok po tayo sa chapel.
Dadalaw tayo sa dambana na nakalaan sa karangalan ni Santa Ana. Kalakip ang ating paglalakbay, aalalahanin natin ang ating mga kahilingan at intensyon. Ipagdasal natin ang ating mga mahal sa buhay. Itaas natin sa Panginoon ang ating pamayanan nang tayo lahat ay makasumpong ng galak at awa. Naway
Naway akayin ka ng makapangyarihan at maawaing Panginoon sa landas ng kapayapaan at kasaganaan. Ang Anghel Rafael nawa ang iyong maging tagapag-isagana at dalhin ka sa pag-uwi sa iyong tahanan na may kapayapaan, kalusugan at kaligayahan.
Purihin ang Diyos ng Israel sapagkat nilibot niya at pinalaya ang kanyang bayan at nagdala siya sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas. Mula sa ibig ni David sa kanyang lingkod, ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang banal na propeta noong una na iligtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat ng namumuot sa atin. Ipinangako na rin niya na kahahabagan ang ating mga magulang at aalalahanin ang kanyang banal na tipan. Iyan ang sumpang binitawan niya sa ating amang si Abraham, na iligtas tayo sa ating mga kaaway upang walang takot na makasamba sa kanya at maging banal at matuwid sa kanyang paningin habang tayo'y nabubuhay. Ikaw naman, anak, ay tatawaging propeta ng Kataas-taasan, sapagkat mauna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang daan. At ituro sa kanyang bayan ang landas ng kaligtasan at kapatawaran ng kanyang mga kasalanan, sapagkat lubhang mahabagin ang ating Diyos. Magtungo ang tumaybay sa atin ang araw ng kaligtasan upang magbigay liwanag sa mga kadiliman at nasa lilim ng kamatayan at patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa unang-una ngayon at magpakailanman magpasawalang hanggan.
Naway akayin ka ng makapangyarihan at maawaing Panginoon sa landas ng kapayapaan at kasaganaan. Ang Anghel Rafael nawa ang iyong maging tagapag-isagana at dalhin ka sa pag-uwi sa iyong tahanan na may kapayapaan, kalusugan at kaligayahan.
Sa tagubilin ng nakadadating na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang mga kasalanan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo.
Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian, sundin ang loob mo dito sa lupa para Bigyan mo
Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
po kami ngayon ng kakanin sa araw-araw. Patawarin sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama.
At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon.
Pagpalain nawa tayo ng Panginoong may gawa ng langit at lupa.
Kasihan na gawa rito ang mga lingkod mo at ang kanilang mga gawain.
At panatilihin mo sila sa landas ng iyong mga atas.
Dinggin mo, Panginoon, ang aming dalangin.
Lingapin mo ako sa aking pagtayo.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumayo rin.
At
Manalangin tayo. Makapangyarihan at walang hanggang Diyos, tagapamahala ng aming buhay at tahanan. Bigyan mo po ang iyong mga lingkod ng walang hanggan at saganang pagpapala ng lahat ng iyong maging dapat ay makarating sa paroroonan, ay magkamit ng kasiguruhan ng iyong pagkalinga. Kaawaan mo kami, Panginoon, at gawaran mo ng kapatawaran ang iyong mga lingkod na sila'y malinis sa lahat ng kasalanan. Ay makapaglingkod sa iyo ng may payapang kalooban, O Diyos, kulang ng mga aba, na nagbibigay aliw sa amin sa pamamagitan ng pagmamahal ng aming kapwa. Gawaran mo ng pagkabasbas ang aming pagkasalanan. Nang ikaw ay aming makita sa lahat, hinihingi namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan at pagpapala ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo ay manahan sa inyo ngayon at magpa sa walang hanggan.
Amen. Yan, nagkaroon na po ng blessing. Tapos na po ang panalangin. So maghahanda na rin po ang posisyon kasama mga taga-pinagbuhatan sa
Sige, ano na. Forma na kayo, oh. Ay, sorry, sorry. Okay na, nandiyan na yung
Kasama po natin si Father Felix Gutierrez ng Pinagbuhatan uh, Parish. Tama na?
Bababa na natin.
Feliciano. At, ha?
Feliciano Gutierrez.
Feliciano Gutierrez. At si Father Topi de Leon ng, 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 ng Minor Basilica. Ay. Ganda.
Lalabas na po, lalabas na.
<clears throat> Okay, maghanda na po. Lalabas na po. Oo, oh, nandito dapat yun. Ayan po, ilalabas na po. So, si Father Feliciano Gutierrez po ng Pinagbuhatan Pasig. Si Father Topi de Leon ng Minor Basilica of Saint Anne, yung kasama po natin mga uh, pa parish priest sa ngayong araw na ito. So muli, ang prosesyon po, maiksi lang, Guerrero Street, papasok po, then that, diretso po ng Jones Street, diretso po ng Minor Basilica. So asahan niyo po, magkakaroon ng basaan dahil ito po isang tradisyon daw ng Pinagbuhatan Pasig. So may nakaredy ata mga basaan mamaya sa Minor Basilica. Meron ata fire truck na nakalagay po doon. Ayan po, nilalabas na ang San Sebastian na Pinagbuhatan Pasig.
Siyempre, kasama natin na po, Ana. Paring Jimboy nandito. Viva! Viva! San Sebastian! Ayan na po, lumalabas na po. San Sebastian ng Pinagbuhatan Pasig. Salamat po sa pagdalaw sa Barangay Wawa, ang patron ng Barangay Wawa, Taguig. Yan.
Oh, dito tayo.
Baka maipit.
Ano ba, maghaharap pa ba yan?
Nayayahan po lahat sumali, habol po kayo. Guerrero, Jones Street, then Minor Basilica po ang diretsyo natin. Kahabol na. Punta tayo sa harapan. Alin ba mo sigurado? Yan, yan, yan. Eh, ano mo? Kasama po yung ating mga kaparian. Hi. Hello! Ana! Nayayahan po lahat sumama hanggang Minor Basilica of Saint Anne. Doon po magtatapos ang ating prusisyon. <laughs> Sorry. Ang nakikita niyo po ay mga mananayaw ng ta- Barangay Pinagbuhatan, Pasig. Oh. Ayan, mahaba na po yung pila mula sa unahan. Mga taga-barangay Wawa po, ayan. Ang ganda! <laughs> Siyempre, eh, mga mananayaw natin noon. <laughs> Ay, ayun po yung mga kabataan natin mananayaw mula sa Pinagbuhatan, Pasig. At siyempre, andito ang mga tanod natin para mag-maintain ng kapayapaan at uh, orderliness sa ating pila. So muli maraming salamat Kapitana Rosalie Buenaflor and Council para sa isang pagkakataon. Siyempre sa Bukluran at Minor Basilica of Saint Anne para mabigyan tayo ng pagkakataong madalaw San Sebastian, ang Pinagbuhatan, Pasig. Viva, viva! Rinaldo Cruz! Kung nabuhay ka, nandito ka sana. Pwede po kayo humabol ngayon. Maiksi lang po to. Guerrero Street, diretso po tayo ng Jones Street. Diretso po tayo ng Minor Basilica of Saint Anne. Siyempre, Father Topi, Father Feliciano Gutierrez sa Pinagbuhatan, Pasig at kanilang mga kasama po. Maraming salamat sa pagpunta po, Barangay Wawa. Siyempre, nandito. I think relic po itong kasama ng San Sebastian. So halo-halo po ito, mga taga-Pasig, Pinagbuhatan at mga taga-Barangay Wawa. Kasama rin po natin ang Saint Anne para sa ating patron ng uh, Taguig. So ito po yung San Sebastian ng Pinagbuhatan, Pasig. Viva! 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 Siyempre, yan ang mga taga-Wawa natin. Sa kasama lagi sila sa ganitong klase okasyon. Ating samahan sa Jesus Nazareno. Dalawa pila. Ayan, para makuha ng lahat. Kaway, kaway. Pamang mapamangkin ka. Hi! Naanak ko to. Hello! May musiko pa ba doon? Isa. Kaso hindi rinig niya. Kaya po, Ana, doon tayo sasayaw. Oy, mamaya maba- may basaan daw sa simbahan. Mag-ready kayong plastic sa cellphone niyo. Sa mga pera niyo, baka mapasa. Hello, naka-live po tayo. May eighteen thousand followers tayo. Siyempre, kasama rin mga taga-Wawa. Ayan, Buklura. Halo-halo na itong mga organisasyon. Salamat sa Bukluran at sa Minor Basilica. Hi! Naka-live po tayo. Marami pong nanonood. <laughs> Ayan. Para makita lahat. Opo, siyempre mga deboto tayo ng Po sa Baste, ate ko. Yay! Hello! Ay, ano ko, ang galing, sumama sila. Aking kumaring maganda, dalawang kumaring pala maganda, tatlo pala. Hey! <laughs> Siyempre, may dancer din ng Wawa, hindi papatalo yan. No? Galingan nyo. Maiksi lang yan. Guerrero Jones lang yan, diretso Santa Ana na. Maghanda kayo mabasa pagdating doon. Alam ko may fire truck na dinala doon. Kasi tradisyon na pinagbuhatan ng kada Prusisyon may basa. Medyo mabagal po ang Prusisyon dahil marami pong kasama. Inaayos pa rin po sa uh, harapan. Yan na, mga tagawawa. Siyempre, lalaban din niya mga yan. Kung meron dancer ang pinagbuhatan, meron din dancer ang Wawa. Maraming salamat sa Bukluran sa pagkakataong ito na nagkaroon tayo ng bisita po, Baste. At yung mga dating dancer ng Wawa, ayan po. Masayaw para. Ay, si Kagawad Boji nandito rin. Ayan. Live po tayo. Si Aka. Aka, thank you sa Bukluran.
Thank you din kay Kapitan.
Ah, Kapitan. <laughs> Thank you, uh, Kapitana Rosalie Buenaflor and Kapilip and Boon Council sa pagkakataong ito. Naka-live po tayo. Maraming salamat po. Kagawad po. <laughs> Siyempre, kasama natin ang Poana, ang patron ng Taguig. Ayan, may mga dancer. Ang dami po natin dancer. Ayan, kasama po natin ang Poana. May sarili din pong musiko ang Poana. Mahaba po pila, sasalubungin natin doon sa harapan. Sa da. Kagawad! Ayan, si Kagawad. Yeah, picture lang muna daw kami. Naka-live din po ako. Ayan, kasama rin natin si Kagawad, Tata Ilo, Kagawad Bochi. Asa na kaya unahan? Nanay! Hi! Aga ko umuwi. O, lilipat ako dito para makita ko yung unahan. Kaya pumasok pa ako ng iskinita para maki- makita ko po yung harapan. Hello.
Ayan, para makita natin ang harapan. At siyempre, maraming salamat sa ating mga tanon, B S F, ando si Hepe, para mapanatili kaayusan. Bagaman mahaiksi lang naman pila. Ayan, ang masisipag natin mga empleyado ng barangay. At siyempre, maraming salamat din po. Sa, ah, pinagbuhat. Ah, siyempre, blue eh. Welcome sa Barangay Wawa. Kagawad Manny po. Pacquiao. Lumi, ayan si uh, uh, deputy natin sa B S F. Para masiguradong maayos po. Ayun, ay.